Ayan guys, oh, may pusa dun. Inabangan niya yung ano guys. Inabangan niya yung kalapati. Oh, yun. Muntik na ano. Muntik na nadali, oh. Yung kalapati guys. Ito, nakalipad yung isa dito. Yan pala manghuli yung itim na ano. Pasok na yung sa ano nyo. Ay, pusa nito. Muntik na, muntik. Muntik na nahuli, guys. Kalapati. Ano, guys, eh. Ito isa rin. Ito yung mga alaga ko guys. Mga manok. Manok. Saka kalapati. Daming kalapati ko guys. Ah, kita. Pasok ko na dito. Malaki na ito guys. Malaki na ito guys. Wala na. Kinarne na yata. Kaya kinulong ko na itong isa eh. Kinulong ko na itong isa. Kakulay niya yan eh. Kakulay niya yan.
Nawala sa'yo. Pati yung sisiw na isa,
Di ba dalawa sisiw yun?
Tatlo? Oo. Eh, kinulong ko na yung dalawa <laughs> na siya, no?
Meron, minsan, ewan ko kung may mga sisiw din sila doon sa dulo.
Ah, di, ayaw ko na pumunta ron. Ayaw ko na. <laughs> Ah, kaya. Ay. Yes. Ayan, guys. Ito yung mga alaga ko dito, guys. Ayan, pasok ka na sa loob. May nakaabang sa'yo na ano, pusa. Pusa. May mga sisiw ko dalawa, guys. Ano, yung dalawang sisiw na itim. Wala yung isa. Putik dito, guys, maulan kasi. Ayan. Pasok na kayo. Ayun, nandyan yung ano. Nandyan yung ano, pusang itim. Pasok ka na sa loob. Pasok na. Ayan, pasok na, guys, oh. Pasok ka na sa loob. Ito yung dalawang, oh, guys, oh. Thank you guys for watching Pepsi Tornado Vlog. Shout out dyan sa mga Team Curse, Team Pure Curse, Team Blissful, Team Quadro Rico, shout out. Ay, maraming salamat sa support nyo. Thank you guys, bye bye. Thank you for watching Pepsi Tornado Vlog. Bye bye guys. Yes, sir. Yung dalawa. Asawa. Pasok na, pasok. Sa kwarto. Nice.